Guys, good morning. Dito pa ako sa guys sa farm ng kapatid ko guys. May ano sila dito, oh, may tinda ng ampalaya. Ito sila ng ampalaya guys. Ang ganda ng ano dito guys. Ang ganda dito mag-farm sa Calinan. Yung lupa nila guys. Yan ang itim ang lupa nila dito. Guys, so mahal ang lupa ang lupa dito. Ito sila nagre-renta lang sila guys. Ah, anong renta nila dito? Isang ektarya is fifteen thousand a year. Yan, nagrenta lang sila dito kasi hindi ma-reach yung lupa dito. Ang mahal-mahal ng lupain dito sa Calinan. Isang ektarya, isang milyon. Hindi mo ma-reach yan. Nagrenta lang sila dito. Tapos, every year, mag-renew nila yan. Empresa naman ng may-ari ng lupa. Yan, yan lang. Ano lang, ano sa amin ng mga trabaho dito. Uwi naman sila dito every ah uh, twice a week sila mag-harvest. Ang ganda ng, ang ganda ng lupa. Ang ganda ng ano dito. Maganda na, maganda mag-farm dito sa ano, sa Calinan. Malamig kasi dito na lugar, guys. Malamig na lugar dito. Dito yung ano, sa Calinan, nandito yung mga company ng, yung sa ano, sa Dole. Yung sa Dole, sa saging, at saka sa yung Peña. Nandito sa Calinan. Kaya mahal ang ano, mahal ang lupa dito. Kasi mostly dito ang nagrerenta mga ano, yung mga malaking company. Nasaan na yung kasama ko? No, malapit to, isang ektarya lang yung ano nila dito nirentahan. Isang ektarya. fifteen K a year ang renta nila. Wow, diba? Nakaka-enjoy kaya mag ano, Yung bukas pa daw sila mag-harvest dito. Bukas pa sila mag-harvest. Sana mag magkuan ko dito kay para ma ma wala-wala yung ano, di ba guys? Hindi ng ganun dito. Ang daming bunga oh. Ano si si Elena. <laughs> Ah, ay. Napawis, pawis, napawisan na kami. No? Wala na ibalik ko oh. Ay, nabalik ko yan siya. May balik ko din pala.
Guys. Balik ko.
<laughs> Hindi niya nabalik ko.
No? Ito no. Naalala ko tuloy guys.
<laughs> May balik ko pala din. Ano? Pero tanawa, oh, ang ganda oh. Eh, ikuan sila ko, ikuan lang, ikuan ko lang to para makuha na, di paano ko. Pawisan na ako. Maganda kasi magano dito kanang wala pang init. Kanang wala pang init ba. Mahaba dito guys, nandoon pa oh. Mahaba pa to. Andun oh, ang haba-haba to.
Ay, mapag-picture ka diri mga anak ko. Ah.
<laughs> Ang ampalaya. Pag ikaw ay baker, kumain ka lang ng ampalaya. May balik ko dito guys. Ano lang to guys, magtanim ka ng ampalaya, uh, isang buwan uh, galing sa pagtanim mo, mag-harvest ka na, magpabunga na siya guys. Diba, ang dali lang pala. Ang dali lang magano ng ano guys, ampalaya. No? Mahaba pa to guys, nandun pa dun, oh, doon, ang haba-haba pa. Tinamad na ako maglakad. Doon, ang haba to. Isang hektarya to eh. Doon sa kabila, ano, pipino. Dito, ano, ampalaya. Wala pa silang ano, wala, hindi pa sila nagtanim ng talong. Kasi dati yung area nila dati is talong. Talong yung ano nila, tanim. Ano na kasi, umalis na sila doon kasi mahal, minahalan ng ano, ng bahay dito. Kaya dito sila nag ano, ampalaya na lang yung tanim nila. Mahaba-haba to, nandun pa oh, haba. Hmm. Diba, ang laki-laki ng talong dito yan guys. Ano, ampalaya. Laki-laki ng ampalaya. Hmm. Bukas pa daw sila mag-harvest dito. Ano, nang, manghingi ako dito ng gulay, dalhin ko sa amin. Manghingi ako ng gulay.
Ganda na pagkaano yung ano, kita mo yung mga bunga. Saan dito sila. Nang harvest pa sila dun, oh. Kapatid ko, harvest sila. Ay, napapawisan ako. Pawis na, pawis. Oh. Ganda dito pala mag-exercise.
Oo, man ang likod mo, no?
Ano yung likod ko? Gandang ano na. Pawis na yung likod.
Pawis na puyos.
Oo. <laughs> Pawisan ako. Ganda dito pala mag, ano, mag-ikot-ikot dito, oh. Wala na. Hindi na mag, ano, ano. Ano to, mahaba to, guys. Dito, oh. Maganda, maganda mag-farm pag mayroon kang sarili. Kaya may ano, trabaho din to eh. Pwede ka ng ano. Eh, mahirap pa dito guys kasi malayo yung tubig. Tubig dito. Mahirap-hirap sila sa tubig. Yung pang, yung pangdilig ba, dinidiligan kasi ito guys. Nag ano, yung mga drum na yan, oh, yan. Bumibili pa sila ng tubig. Bumibili ng tubig ang kapatid ko para pang ano, pang, pang ano dito, oh. Yung ano nila, pangdilig. Yan, ang mga drum na yan. Hirap no, oh. Yung mga drum dito, lagayan nila ng tubig. Bumibili sila ng tubig. Tag twenty yung isang ano, isang drum. Para ipang, ipangdilig lang nila dito kasi hirap dito ang tubig. Mahirap ang tubig dito. Ayan. Napaka ano to, malapad itong mga, yan oh, may mga tanim ng mga ano na, durian yan. Durian dyan sa kabila. May, may ibang may-ari din dyan. May ibang may-ari din. Hmm, hanggang dito pala sila oh. Napahaba pala to. Pawis na ako. Ah, may talong din dyan sa kabila oh. May talungan, may talungan dyan guys sa kabila. Ibang iba na ang may-ari dyan. Yung may mga talong. Iba na ang may-ari. Ganda lang dito ang ano, kay ano, ma malamig ang malamig yung ano ng hangin.
Gulay. Diba? Hmm. Malinis pa yung ano, diba? Matrabaho lang ang ano guys, gulay. Pag mag-ano ka ng gulay yan, trabaho lang siya. Bigyan mo talaga siya ng oras. Kasi para ano, maganda din yung ano, bibili ka ng ano, fertilizer. Kasi hindi naman siya mag gaganda ang bunga pag walang ano, fertilizer. Saka yung pag-maintain sa ano, yung palinisan mo yung puno. Magastos din. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Kasi para ano din, may ano ka, may pang-finance ka din. Pero masaya kasi ano, mag ano, mag-harvest ka ng tira-tira na yun, ibenta mo sa market. Ano ba ito? Pipino dito na. Ano ito? Ito yung tanim nila. Mag-harvest sila bukas. Parehas yung ano nila, oh, yung nirentahan. Ah, dito, oh. Hanggang dito sila, oh. Diyan sa kabila guys, yung may-ari. Hindi na mabenta kasi ano, nagrerenta. Mayaman na ang, ang swerte ng ano, may-ari ng lupa. Hindi nila bininta. Parentahan lang. Maganda kasi ang lupa dito sa ano, Laguna. Mataba yung lupa nila. Gastos dito, ito, bumili kayo ng mga kawayan. Ito, lagyan mo ng ano, bahay-bahay. Diba? Yung sa kabila, pipino yan dyan sa kabila. Ano lang tanim nila, pipino tsaka ampalaya lang. Tapos dyan lang sila magtanim ng ano, talong. Dito tanim sa ano. Si Risa. Maganda dito mag-exercise din, no? Maglakad-lakad ka. Exercise ito. Wala si Elena, nag umupo na, tinamad na maglakad. Di, tara na. Tara na, mag-ano tayo. Punta tayo doon, mag, mag, maghanap tayo ng durian. Hanap tayo ng durian. Oo, makuha lang talaga. Saan? Ikuha lang pala. Ikuha, ipa three minutes ko lang to. Tapos na sila nag-harvest. Tapos na mag-harvest. Eh, nangangamoy na ako araw. Wala pa naman tayong ano. Hindi tayo makaligo dito kasi malayo yung ano, liguan nila. Doon sa ano, may, may, sa, may ano doon, may sapa. Ito nakita niyo ba, parang sanda yun. Uy, pawis ako. Ah, maganda no, mapawisan no. Yung napawisan ka ba? Sarap sa feeling yung malabasan ka ng pawis. So guys, bye na guys. Hanggang dito na lang guys. Hanggang dito na lang guys yung vlog ko guys. Sana nag-enjoy kayo sa pag ano, pag-tour ko sa palayahan. Bye bye guys. Thanks for your support and your for watching. Bye bye.